Hey guys, what's up? A nice and shiny morning. Shiny. <laughs> A nice and sunny morning today. As you can see guys, andito tayo ngayon sa akin dating backyard setup na ngayon is abandonado na. So, goods na goods to para sa Halloween. Hindi, joke lang, biro lang. So for today's video guys, um, yun nga, medyo matumal na ako mag-upload ng video about sa isda dahil nga guys, very busy na tayo sa ating mga main career at mga bagay-bagay. Pero syempre, pag ikaw ay fish enthusiast, hindi talaga nawawala sa iyo yung hobby. So, hindi pwedeng masiro tayo sa mga setup natin. For my today's video, there is someone asking me. So, eto siya. Sabi niya, bago lang daw siya at gusto niya magpaturo kung paano magparami ng isda kasi yung kanya raw mga inalagaan dati inaubos. So, ano ba talaga yung dapat gawin? Mga kailangan ninyo para magtagumpay kayo sa pagpaparami ng mga isda. So, sa video na to guys is magtatalakay tayo ng ilan sa mga tips ko na mabibigay sa inyo for um, three years na nag-aalaga ako at nagparami. Actually, naging kabuhayan ko rin to before kasi naging business ko to, yung breeding ng mga isda. Actually, nakapagbenta ako dati, nakapag-supply pa nga ako sa mga pet shop ng hindi lang tens or hundreds, hundred pieces pa nga ng mga isda. So, okay. And probably, isa na ako sa mga pwede nyong mapagkatiwalaan magsabi sa inyo ng mga paraan para maparami yung mga isda ninyo. At ang isi-share ko sa inyo pala guys is hindi naman more technical, uh, technical ways, kundi more on ano to, more on experience. Yan. So as you can see guys, etong aking trapal na to guys is um, iniwanan ko na lang ng ganito to. At makikita nyo naman guys na may mga maliliit na isda na rito ngayon. Baby fishes or you know, dami oh. Mga swordtail. Mga swordtail. Actually guys, itong mga swordtail dito ay mga tira-tira na lang na swordtail nung nabenta kong aquarium. So wala akong mapaglagyan. Kaya ang ginawa ko, na dahil nga nagkaroon ng tubig to, linagay ko dito yung ibang isda. So makita ko na lang sila na nung mga ilang araw after that o ilang weeks pala, ang dami na nila ulit. Ano? Dami na nila ulit. So hindi ko to pinarami, hinayaan ko lang sila, dumami na lang sila. So ano yung lesson dito guys? Kung gusto nyo magpadami, make sure na masaya yung isda ninyo. The more na healthy at masaya yung isda ninyo sa environment niya, magbi-breed lang yun na magbi-breed ng magbi-breed at walang katapusang pagbi-breed hanggat sa ma-reach niya na yung limit niya. So that's number one. So ngayon papakita ko sa inyo yung mga tip kung paano uh, makapagparami, mag-breed ng mga isda ninyo.
Okay, number one, alamin ninyo kung ano yung ibibreed ninyong isda. Kasi hindi lahat ng isda pare-pareho ng way ng pagbe-breed. So sa nagtanong sa akin, sabi niya molly guppy. So meron, ah, yung mga ganitong klaseng isda is tinatawag ng mga live bearer. Live bearer, ibig sabihin, hindi sila nangingitlog. Automatic pag nanganak sila, ay buhay na yung isda na ilalabas nila. Lumalangoy na, free swim na agad yun. Hindi kagaya ng betta fish, hindi kagaya ng mga cichlids. So, um, nga pala guys, nakapag-breed na ako ng cichlid, nakapag-breed na ako ng betta, nakapag-success na ako sa mga yan. Kaya, um, sabi ko nga sa inyo, siguro be, credible na ako magsabi kung paano talaga mapaparami yung mga isda ninyo. And since live bearer to, ito yung pinakamadaling paramihing isda. Live bearer talaga ang pinakamadali. Especially guppy, mollies, yan. Um, take note nga lang pala guys, kung gusto nyo magparami in natural way, natural way, wala kayo masyadong gagawin, hindi kayo magki-cage, diba? Ah, pumili kayo ng mga strain na hindi kumakain ng kanilang mga anak. Hindi sila baby eaters. Usually, ang mga guppy, pag bumili ka ng guppy, at ang pinili mo naman ay mga albino line, kagaya ng mga albino full red, mga albino blue topaz, basta mga albino siya, yung mga mata nila usually, kung anong kulay nila, yun yung mata nila. Huwag kayong bibili nun kung gusto, kung ayaw ninyong, uh, matrabaho yung pagbe-breed ninyo. Kasi yung mga ganong klase ng guppy, ginagamitan ng ganito. So, ano ba to? Ito yung cage. Yung cage, dito nilalagay yung mga guppy na ganon. Ayan, bawas tayo nito. Para hindi, uh, makalabas yung parent. Tapos pag nanganak sila, ang lalabas na lang dito yung mga anak, makakatakas sila. So, parang nakakulong yung parents, yung anak makakatakas. So, vice versa naman, pwede naman dito pumunta yung anak at yung parents naman nakakawala. Pwede rin ganun. Pwede rin ganun siya. So, huwag kayong bumili ng ganun kung beginner lang kayo. Kung nagsisimula pa lang kayo, magsimula kayo sa mga isda na ano siya, hindi siya masyadong kumakain ng kanilang anak. Okay, so yun yung number one. Tamang strain, dapat pumili din kayo ng healthy, healthy strain, healthy strain, number one. Uh, alamin ninyo, pumili kayo at bumili kayo dun sa mga uh, respected na mga breeders na hindi magsisinungaling sa inyo, baka bigyan kayo parehong lalaki. At alamin nyo rin kung may lalaki ba doon at babae. Siyempre, as much as possible, trio or pair, para malaki yung success na mag-breed sila. Kasi kung puro lalaki yon, hindi talaga dadami yon. Kung puro babae, hindi rin dadami yon. Diba? Kaya kailangan may female, may male. Okay?
Know the gender. Number one, yun nga, tungkol sa isda. Alam nyo dapat yung kung healthy siya, alam nyo yung gender siya, at huwag kayong pipili ng albino line. Pangalawa, pagdating naman sa setup, kasi ito yung usually tanong setup, kailangan pa ba ng tubig na, ano pa yung kailangan sa tubig, kailangan ba ng pump? Actually guys, ito para sa beginners, no? Kung low budget kayo, ang mahal din kasi sa konsumo ng kuryente ng mga pump, no? Tingnan nyo to guys, napakalaki ng pond na to. Siguro one cubic to. one thousand liters yata to o higit pa. Ano to guys, pag ginamitan ko to ng pump, maghihirap ka talaga dito kasi kailangan mo dito malaking pump. So not necessarily kailangan mo ng pump, pero I suggest huwag kayong magmamadali. If you want to start breeding, kailangan gawin ninyo una, mag-prepare kayo ng lugar. Kailangan may lugar na kayo kagaya nito. Yan. Tapos after that, kung outdoor kayo, make sure na hindi masyadong tinatamaan ng araw o hindi siya directly tinatamaan ng araw. Ito kasi directly, oh. Kaya linagyan ko siya ng net. Itong net na to, napakalaking tulong yan. Tingnan nyo naman, oh. Noong walang net to, kulay green yung tubig nito. Pero nung may net na siya, kahit tarikan ng araw, hindi to nagi-green kasi nga, hindi na siya masyadong tutok sa araw. Pangalawa, hindi iinit yung tubig, mamamatay yung isda ninyo. Sa kaya halaman ninyo, pag sobrang init, mamatay din yun. So, yun. Kailangan mag-set na kayo tapos lagyan nyo na yun ng tubig. Mas matagal, mas maganda. Halimbawa, two, one to two weeks or probably one month. Okay na okay na yung tubig nyo niyan. Wala nang chlorine yan at saka very goods na yan para sa mga isda ninyo. Ang pagkakamali kasi ninyo ng mga bago, bumibili muna kayo ng isda bago kayo mag-set up ng lag-, paglalagyan. So, ang nangyayari guys is walang, um, hindi pa, hindi pa kayang i-sustain ng tubig o ng setup ninyo yung isda ninyo. Remember guys na may buhay po yung mga isda. So may mga needs din yan, bacteria, mga nutrients na kailangan nila. At kaga, kung tayo tao humihinga tayo sa hangin, diba? Ang isda humihinga yan sa tubig. So kailangan syempre malinis, maayos at ideal para sa kanila yung tubig na kanilang ano. Actually guys, ito share ko lang din sa inyo. Itong trapal pond na to, kita nyo naman umaapaw na yan. Ito ay tatapon ko na sana kasi nga nag-quit na ako sa pag-iisda. Kaya lang, nahinayang ako. Tapos mga one month siguro nung umalis kasi kami, pagbalik ko, etong na-drain ko na to, as in wala na tong laman. Pagbalik ko, ang dami na nitong tubig kasi nga bumabagyo, umuulan nung time na yon. Ang dami na nitong tubig. So lahat ng nakikita nyong tubig dito, siguro one thousand liters mahigit to. Alam nyo ba guys, ito ay tubig ulan lang. Yes, tubig ulan to, very natural to. Very, very natural talaga to. So nakita ko noon may mga kitikiti na to. So ibig sabihin pag may kitikiti na, eh maganda na talaga yung tubig. Malinis na siya at very safe na siya para sa mga living creatures, sa mga isda, ganyan.
And then, I decided na lagyan to ng halaman. Yun, number, ano naman na tayo? Number three na tayo. And then, lagyan nyo siya ng live plants. Kung hindi kayo gagamit ng, ano, outdoor kasi kayo, diba? Hindi kayo gagamit ng pump. Mas maganda naglagay kayo ng maraming maraming mga live plants. So, hindi nyo pwedeng, hindi naman na-overdo yan yung pagkarami ng live plants. Kahit maging crowded yung live plants dyan, walang problema yun. Kasi, yung live plants guys is, yan na yung magiging natural filtration ninyo. Yes, natural filtration ninyo. At yan na rin guys yung magiging taguan ng mga fry ninyo. Halimbawa ito, tingnan nyo dito, marami tayong live plants. So may mga guppy grass tayo. Yan, dami niyan guys. Actually, itong bungad na nakikita nyo, bungad pa lang yan. Nasa ilalim, napakadaming live plants dyan. Bukod sa live plants na mga nakasubmerge, meron pa tayong mga, eto, pakita ko sa inyo ha. Mahaba yung video na to pero makakatulutan nyo ng aral. Meron tayong mga jungle na nakapaso, oh, di ba? At pwede nyo rin ito ibenta kung may bibili sa inyo, di ba? Pero ngayon, dyan lang sila. Ang purpose niyan, sila ang kumakain ng dumi ng isda. So, ecosystem nga eh. Yung isda dudumi, kakainin ng mga halaman. At yung mga halaman naman magpuproduce ng oxygen. Hindi nyo na kailangan ng air pump. Ang air pump kasi hindi yan oxygen. Pinapagalaw lang yun yung tubig. Kaya reflect kasi. O yan, meron tayong Wenti brown. Meron tayong horn, hornwort. Yan, marami tayong hornwort dito. Kung gusto nyo bumili, meron tayo dito. At marami rin ako ditong floating plants, kagaya nitong mga maliliit na mga uh, water lettuce. Actually, mabilis yan dumami kaya bawas ako ng bawas kasi uh, matatakpan nila yung tubig. So, sa submerged, nakasubmerge na halaman, walang problema dumami yan. Maganda nga pag dumami yan. Napakaganda sa mata. Yung mga floating, floating, yun ang antabayanan ninyo. Hindi niya pwedeng makover lahat ng pond ninyo kasi wala nang oxygen sa surface. Diba? Kailangan din medyo nakakahinga yung tubig natin. So yun guys, number three ba yun? Maglagay kayo ng mga buhay na halaman, live plants. So paano po yung ano, yung pagtataniman nila? Guys, sa mga guppy grass, kagaya nito hornwort, hindi nyo na kailangan itanim to. Hayaan nyo lang sila dyan palutang-lutang, kagaya nitong hornwort yan. Hindi mo na kailangan itanim yan. Eh paano po yung kailangan itanim? Sasagutin ko na kasi bago pa, bago pa ninyo ako tanungin. Eto, tinan nyo guys yung ginawa ko. Yan. Normal na buhangin lang yan guys. Nilagay natin sa pinutol na mga Empty bottle. Marami kayo niyan, yung butas-butasan nyo, lagyan nyo ng ano, taniman ninyo ng ganito. Tawag dito ay jungle vallisneria. Low, yun, ganun lang kadami magparami. Ay, mag, ganun lang kadali mag-set up. So, una, mag-set kayo ng lagayan, kahit gaano kalaki yan. Tapos, i-age nyo yung tubig. Two weeks, pwede na. Lagyan nyo ng mga buhay na halaman, live plants. Floating o kaya submerged. Tapos, saka ninyo ilagay yung isda ninyong ibibreed. So, ulit, yung tip natin sa isda, dapat healthy yung isda ninyo. Alam niyo yung gender, dapat talagang breeders na sila, male and female. Yun. Tapos, sa pagkain naman paano? Sa pagkain guys, pwede kayong, kung gusto niyo talagang mag-thrive yan, dumami yan, magpakain kayo ng live. Mga Daphnia, B B S, pero kung low budget kayo, at ang inaalagaan nyo naman, beginner pa lang naman kayo, pwede kayong magpakain ng pinakamurang pagkain, pero okay na siya, P O one. P O one. So maraming mga manguusig sa akin dito dahil P O one. Eh, kayo may pambili. Kayo may mga access kayo sa mga live plants, ah, live, ano, live feed o live food. Eh, kami wala. So, swerte nyo, kami wala. Kaya, eto, ubra na to. At subok ko na rin naman to. Nakakapagparami to. Nakakabusog din to ng mga isda. So yun guys, this is fourteen minute video. Actually, fifteen minutes nga. Kung nagustuhan nyo yung video na to at nakatulong sa inyo, uh, wala na to masyadong edit-edit pa. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Salamat sa inyo. God bless everyone. Peace out.